Yeah! Nakikita ko, 'di ko makalimutan ang lahat. Uy, tara na.
May mali sa paligid ko, ramdam ko 'to sa hangin. Parang may bumabagabag sa akin tuwing umaga. Di ko alam kung ano ba, pero alam ko na may nangyayari sa likod. Alam mo na ba?
Nakatingin ako, 'di ako bulag sa totoong kulay. Lahat ng kilos nyo, lahat ng galaw. Nandito ako, nakamasid sa inyo araw-araw. Parang may nakakaalam pero walang nagsasalita. Tahimik lang ako pero galit na galit na. Kumukulo ang dugo ko, 'di ko mapigilan pa. Gusto kong sumigaw, gusto kong magsalita, pero sino bang makinig sa tulad ko, ha? Wala akong laban, wala akong kapangyarihan, pero may mata ako, may bibig, may damdaman. Kita ko lahat, alam ko lahat. 'Di nyo ako mapapahinto, tandaan nyo 'yan.
Nakikita ko lahat, lahat ng ginagawa. 'Di kayo pwedeng magtago, alam ko na, nakikita ko lahat. 'Di ako basta-basta, mahiya naman kayo. Mga tao ba kayo pa? Nakikita ko lahat, 'di kayo makakatakas. Pera ng iba, bakit nasa sa inyo na? Nakikita ko lahat, lahat ng mga 'yan darating din sa inyo, maniwala kayo dyan.
Mga bulsa nyo punong-puno, sa amin walang natira. Naghihirap ang nangaw habang kayo'y kumikita. Walang hiya kayo, walang takot sa Diyos. Paano nyo nagagawa, paano nyo kaya 'to? Matulog ba kayo ng mahimbing sa gabi habang kami dito walang pangkain sa hapagkainan? Nakakapagod na magantay ng pagbabago, pero wala pa rin, puro salita lang kayo. Di na ako naniniwala sa mga pangako nyo. Puro kayo daldal pero wala namang aksyon. Sabi nyo para sa bayan pero para sa inyo. Sino ba talaga ang niloloko nyo, ha? Galit na galit na ako, 'di na ako tatahimik. Gusto kong marinig ito, gusto kong malaman na may mga taong tulad ko nakamasid at handa kaming magsalita, magsumbong sa lahat.
Nakikita ko lahat, lahat ng ginagawa. 'Di kayo pwedeng magtago, alam ko na, nakikita ko lahat. 'Di ako basta-basta, mahiya naman kayo. Mga tao ba kayo pa? Nakikita ko lahat, 'di kayo makakatakas. Pera ng iba, bakit nasa sa inyo na? Nakikita ko lahat, lahat ng mga 'yan ang darating din sa inyo, maniwala kayo dyan.
Darating din ang araw na babalik sa inyo. Lahat ng ginawa nyo tatatak sa inyo. Walang tulugan, walang patawad. Ang tao na api 'di nakakalimot. Mahabag naman sana kayo sa sarili nyo bago pa dumating ang lahat ng yung sa inyo. Pero kung ayaw nyo, Eh di sige lang, hintayin nyo na lang, makikita nyo rin yan.
Nakikita ko lahat, lahat ng ginagawa, di kayo pwedeng magtago. Alam ko na, nakikita ko lahat, di ako basta-basta. Mahiya naman kayo, mga tao ba kayo pa? Nakikita ko lahat, di kayo makakatakas. Pera ng iba, bakit nasa sa inyo na? Nakikita ko lahat, lahat ng mga yan darating din sa inyo, maniwala kayo dyan.